Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magdadala ng sigla sa iyong pagkilos at gabay sa mga hakbang sa trabaho o usaping pinansyal. Color: Emerald green. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng kasaganaan, paglago, at panibagong sigla. Hudyat ito ng pagbubukas ng panibagong oportunidad sa mga proyekto o plano mo. Number 3 at number 17, magdadala ito ng balanse at swerte sa mga desisyon mo, lalo na kung kailangan mong pumili sa dalawang bagay. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig na pakinggan ang mga pangyayari sa paligid, at gumawa ng aksyon ng may direksyon. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay nagsisilbing gabay para sa kapayapaan ng kalooban at kaginhawaan sa tahanan o personal na buhay. Color: Lavender. Ang kulay na ito ay nagsusulong ng katahimikan at kagaanan sa pakiramdam, na magdudulot sa iyo ng malinaw na pag-iisip sa mga desisyon na may kinalaman sa pamilya at ari-arian. Number 8 at number 21, magdadala ito ng lakas at katatagan. Ito ang mga numerong nagsasabi na anuman ang pasanin mo ngayon, kakayanin mo ito kung ikaw ay matatag at may disiplina. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magbubukas ng liwanag sa iyong mga ideya at pananalita. Color: Sky blue. Sumisimbolo ito ng komunikasyon, kaliwanagan sa pakikitungo, at kagaanan sa pagdedesisyon. Magagamit mo ang araw na ito upang mas mapalapit sa mga taong matagal mo nang nais makausap o maplantsa ang hindi pagkakaunawaan. Number 5 at number 12, nagdadala ito ng pagbabago at bagong direksyon. Hindi masama ang pagbabago kung ito'y iyong pinaghahandaan at ginagamit para sa ikabubuti. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay may dalang kapayapaan at paghilom. Color: Pearl white. Ang puting kulay ay sumasagisag sa bagong simula, paglinaw ng kalooban, at protection mula sa negatibong enerhiya. Ang araw na ito ay mainam para sa pagpapatawad at pagbibigay laya sa sarili. Number 9 at number 27, nagbibigay ito ng tapang at direksyon para bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay nagpapahiwatig ng lakas at pagkakaroon ng tiwala sa sarili. Color, gold, isang kulay na kumakatawan sa karangalan, tagumpay, at kasaganahan. Ang araw na ito ay maaaring magdala sa iyo ng pagkakataong mapansin at mapuri sa iyong ginagawa. Number 1 at number 20, ang mga numerong ito ay may lakas ng pamumuno at pagkilos. Magagamit mo ito upang maipakita ang tunay mong galing sa mga plano mong ipapasa o pangungunahan. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay nagbibigay liwanag sa mga gawain at detalye ng buhay. Color, mustard yellow, sumisimbolo ito ng pagiging praktikal, kasipagan, at dedikasyon sa trabaho. Panahon ngayon para pagtuunan ng pansin ang mga bagay na matagal mo nang nais ayusin. Number 6 at number 18, ang mga numerong ito ay magbibigay ng kumpiyansa sa sarili, lalo na sa mga desisyong pinansyal o usaping personal. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay nagsusulong ng harmonya sa iyong relasyon at kapaligiran. Color, coral pink, ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng pagmamalasakit at pagiging bukas sa damdamin ng iba. Mainam ang araw na ito para sa pagtulong, pag-aalaga, o pakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Number 4 at number 14, ang mga numerong ito ay simbolo ng katatagan at dedikasyon sa mga responsibilidad. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay nagdadala ng tapang at determinasyon. Color, crimson red, kulay ng lakas ng loob, pangarap, at matinding damdamin. Magiging matatag ka ngayon sa pagharap sa mga hamon at sa mga taong hindi mo kasundo. Number 7 at number 25, ang mga ito ay nagbibigay ng gabay sa tamang landas at mga hakbang na may tiyak na direksyon. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan.
Ang mensahe ng kulay ay magdadala ng lakas ng loob at pagkilos para sa pangarap. Color orange. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng sigla, adventure, at bagong karanasan. Mainam ang araw na ito para lumabas sa komportableng zona at subukan ang bago. Number 2 at number 11. Ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng balanse sa paggawa ng desisyon at lakas sa pagtanggap ng pagbabago. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay nagpapahiwatig ng determinasyon at kumpiyansa. Color, steel gray. Sumisimbolo ito ng tibay at propesyonalismo. Magagamit mo ang lakas ng araw na ito upang harapin ang mga gawaing nangangailangan ng disiplina at talino. Number 10 at number 16. Ang mga numerong ito ay gabay upang manatiling matatag at hindi basta-basta sumusuko. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay magbubukas ng bagong pananaw at ideya. Color, teal. Isang kulay na nagsasabi ng pagiging bukas sa pagbabago at malawak na pag-unawa. Magiging makabuluhan ang pakikipag-ugnayan mo sa mga taong may kakaibang pananaw. Number 13 at number 24. Ang mga ito ay may hatid na inspirasyon at gabay sa mga hindi mo pa naisa sa katuparan na plano. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay nagdadala ng pagkalinga at malalim na pag-unawa sa kapwa. Color, aquamarine. Ang kulay na ito ay simbolo ng kabutihan, daloy ng emosyon, at kaayusan sa sarili. Isang magandang araw para palaguin ang relasyon sa pamilya o matalik na kaibigan. Number 19 at number 22. Nagbibigay ito ng inspirasyon at tapang upang maharap ang mga damdaming matagal mo nang kinikimkim.